For today's video, mga kaibigan, tayo ay magluluto ng sarsyadong isda. Tara, pakita natin. Itong ating mga sangkap. Yan, isda, sibuyas, kamatis, at bawang. Okay, unang gagawin natin, ipirito muna natin ang ating isda, mga kaibigan. Yan, hintayin natin maging golden brown ang ating isda para mas maganda, mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, bali golden brown ang isda natin. Ang sunod naman natin ay, at ito mga kaibigan, bali painitin naman muna natin ang ating kawali at gawa igigisa na natin ang ating sibuyas, kamatis at bawang. Ayan, bali palambutin lang natin ng konti ang kamatis. Mas maganda siguro kung hinog na kamatis ang ating gagamitin para mapula siya, para mas maganda siyang tingnan kapag luto na. At ito na, kapag alam yung luto na yung inyong ginisang sibuyas, kamatis at bawang, lagyan nyo naman siya ng tubig. Yan. Yung katamtamang tubig lang mga kaibigan ha. Tapos ito, naglagay na tayo ng itlog para mas magandang tingnan ng ating niluto. Kayo na lang bahala ang tumantya ng inyong lasa kung ano ba ang inyong panlasa, kung maalat or medyo matabang. Kasi iba-iba tayo ng mga panlasa, kaya depende na lang sa ating mga ilalagay na sangkap dyan mga kaibigan. At yan mga kaibigan, kung sa palagay nyo ay luto na yung ating ginisang kamatis na may itlog, sunod na ating gagawin ay ilalagay na natin yung ating piniritong isda para yung tinimplahan natin ay mas sumama yung lasa sa isda at talagang matikman natin na masarap talaga yan. Oh. Bali, tatlong piniritong isda lang naman ang aming ginawa. At yan, pasulakin muna uli natin siya ng mga 3 to 5 minutes para na sa ganun ay lutong-luto at talagang masarap ang ating sarsyadong isda. After nyan, ay yun, pwede na kayong kumain. Bali, mas masarap yan sa mainit na kanin. At siguradong mapapasarap kayo ng kain. God bless mga kaibigan.